Hulog ako sa bubong. Tapos paupo na bumagsak.
Saan ang tinamaan? Sa puwetan?
Sa puwet. Tapos Ngayon po, eh, nangyari, may binuhat po ako nung mga February.
Ngayon, ano bang pakiramdam nyo?
Sideways. Kasi makipot yung ano eh, yung dinaanan ko. So sideways ko. Lumagotok tong likod ko. So simula nun.
Dire-diretso na.
So,
Ngayon kasi, pag nahuhulog kayo, nahuhulog tayo lahat. Pag nahuhulog tayo, nasasaldak yung puwetan natin. Yung disc ang nadadamage. Oo, lalabas sa x-ray, no fracture, no dislocation.
Tama.
Pero, yung mga disc, hindi kita yan sa x-ray. Mararamdaman mo lang yan, sumasakit yung balakang mo. Pag matagal ka nakaupo, tagal nakatayo, tatayo ka sa higaan.
Yan po yung ano ng X-ray ko kasi nagpa-X-ray ako noon, yung time na yun. Ito pala, ito sorry.
Left knee to eh.
Hindi po, itong leg.
Okay. Left ankle. There is a minimally displaced oblique fracture.
Opo.
Yan, ito. May lumabas. Minimally oblique fracture. Ibig sabihin, yung mga kantuhan. Yan, minimally oblique fracture through the distal. Ano ba yung distal? Oh. Distal.
Nangyari na po kasi noon, namamanhid na itong paa ko, tsaka nanghihina itong mga tuhod ko pala, yun.
Distal. Bakit? Okay. Sorry. Ang ibig sabihin nito, hindi na, mali ako ng ano, kala ko kasi, <laughs> inangat ko kasi, naligot na nito ako, nag-left knee.
Sa New Zealand na to. Oo.
Dito pala tayo sa left, yung may fracture, kasi mahaba eh. Ibig sabihin ng fibula, ito ang fibula, yung maliit dyan.
Ito maliit.
Ngayon, nagkaroon ng, ang tinatawag kasing oblique movement or oblique ano, position, ganyan. Ngayon, pag ginanyan mo, dito magkakaroon ng epekto dito. Dahil may minimal na fracture.
So, i-open ko po dito. Tanggalin ko.
Sige, patanggalin yan. Tignan natin kung ano tong mababa. Kailan to? Year? Last year lang to, sir ah.
Oo. Nangyari na po kasi yung nararamdaman ko sa likod. Nanghihina, namamanhid na dito po. Hanggang sa talampakan. So, di ko na alam kung nakaapak tong... Di ko naramdaman kung nakaapak tong paa ko.
Namaman.
Doon lang paa ko. So, ginawa ko, dinagdagan ko, pumunta ako ng mga Cairo, gano'n nun, mga kung ano-ano.
Yung ano, kasi titignan ko yung fracture, kahit minimal lang yun.
Ano naman kasi sana eh, sa amin.
Kahit minimal lang yun, kasi hindi muna yan, sir. Once na ma-fracture ka, siyempre hindi na yan 100% na dating sukat niya. Kahit minimal lang yun, may mga nakakapit dyan ligaments, tendons.
Tama po.
Ngayon,
Galing ito ng Diyos ko.
Total, tumagal na rin siya. Parang June yung nakita ko eh. June pa ba?
June, May.
May, June, ganyan.
May po nung nangyari. Sir,
Naghihilom naman yan. Ilang taon na po ba kayo?
51.
51. Oh, naghihilom naman yan.
So,
6 months. Pero ano pa rin, oh.
according sa ano, dito po siya, yung ano, yung nung tinignan namin, pinakita sa amin dun sa x-ray, dito yung fracture.
Putol.
Oo.
Fibula yung nakalagay ron eh. Ito siguro, ito, ang fibula kasi, yung maliit na buto.
Ito maliit.
Correct.
Oo, yung maliit na buto.
Yan fibula.
Oo.
Dito, basag yun dito mo. Pero sir, mangyayari yan sir, pag nabasag kasi yun, hindi na siya mapiperfect kahit anong adjust.
Mm.
Maaring mabawasan yung sakit pero hindi ako sure ha, kung mapiperfect kasi pag na-fracture na talaga, iba na itsura ng buto na yun.
Mm.
Okay, sige. Pero ayusin natin yung lower back mo. Upo ka muna, Roy.
Tanggalin ko rin po yung ano.
Ayan.
Haba yung, dahil Lucas ako yung tumawag po kagabi sa inyo.
Sige lang, i-video nyo lang. Walang problema. Ikuha nyo ng magandang footage para huwag na kayong matakot mag-video kasi mas maganda may record kayo. Maunawaan nyo kung ano.
Naka-subscribe din po ako sa inyo. Master. Ay!
Sige. Diyan lang muna. Diyan lang, diyan lang muna. Ang pinakamaganda nito, sir, katulad niyan, meron na kayong, pagka meron kayong lower back problem, ang pinaka, isa sa mga best solution, gumaan tayo. Okay? Sana hindi kayo ma-offend, kailangan gumaan tayo.
Tama po.
Kasi, ano ba yung shock absorber ng katawan natin? This. Ngayon, pag nakakaldag tayo, minsan napapaupo tayo ng mabilis.
Mm.
Siyempre, mabigat tayo. Saan papapunta ang bigat? O, di pababa, maiipit ngayon yung mga disc mo ulit. Relax ha. Transverse myelitis. Oh, sarap. Tayo ka, sir. Roy, angat mo nga si sir. Harap ka rito sa akin, sir. Yan, dito. Sige, diyan ka lang ha.
No!
Yun.
Sarap.
Higa kang patagilid. Medyo pagod na kasi ako eh. Baka bumigay yung balakang ko eh. Medyo may kalakihan kayo. <laughs> Higa yung patagilid.
Okay lang po.
Kaya pa kaya natin tayo mag ano, magbawas-bawas ng konti? Kahit mga...
Opo, sinusubukan ko po, trying hard.
Sige, ang mahalaga, tinatry.
Mm.
Kasi pag habang umiidad tayo at may tama yung balakang natin, tapos lalo tayong bumibigat habang patanda ko po. Paano na lang tayo?
So,
Hindi natin kakayanin yung katawan natin. Bumibigay na yung joint eh. Okay, relax na. Isa yan sa mga sikreto, magpagaan. Kabilang side. Tihaya ka, sir.
oh,
Ngayon, ito sa paa mo, kumusta naman yung lakad mo rito? Sumasakit pa ba siya? Medyo iba kasi itsura, oh.
ah, ay, iba nga po.
Iba itsura, no?
Parang nag-siyete po yan noon eh.
Kaya nga.
Pinahatak ko lang sa kanya eh.
Buti nga kahit pa paano, malakas loob mo. Kasi pag yan, naka-7 na tapos nakatigasan na. Nakagalingan na, yun na yun. Buti nga kamo, kahit pa paano, almost ano, almost perfect.
Ah,
Kumbaga, naibalik yung itsura.
so hanggang ngayon, manhid pa rin yung mga daliri. So, pinagawa ko na naman sa kanya, mas malala noon, nung dito pa na kami. So, ganyan, pinahatak ko, tapos ganun mo lang. Wag mong ba, ano, gaganituin. Basta hatakin mo lang, ano, ikot-ikot, tapos hatakin mo lang ng ganun. Ako sa anak ko. So, gumaan na naman pakiramdam ko po.
Sakto 6 months pala to. 6 months, 7 months. Kasi ang ano, duration ng mga fracture, 3 to 6 months.
Opo. Napanood ko po yun. Yung ano niyo sa, opo.
Napapanood nyo, no? Sige.
<laughs> Yung,
Hatakin natin to. Pwede naman tong hatakin, wag nang ididiin.
opo. Wow.
Okay, dapa kayo tayo. Alam nyo, mabilis mo ka magpapayat. Lemon water tayo. Ha?
Mm.
Lemon water. Magpakulo kayo ng lemon. Hindi naman kayo acidic.
Hindi na po.
Okay. Lemon water, mabilis makapayat. Pakuluan nyo yung lemon. Hiwain nyo na yung lemon sa apat. Pakuluan nyo sa tubig ng 1 litro. Yan ang gawin yung tubig. Baklas yan tiyan nyo. Tsaka yung ano, Kung ano, lagyan nyo ng honey.
Mm.
Yung organic. Eh, kailangan yung original na honey, may mga peking honey, may mga nagbebenta ng, sabi, galing bundok. Doon lang pala tinimpla sa bundok. <laughs> Nilagay asukal. Dad, sa metabolismo.
Kaya po kayo.
Pero pag kayo ay mga, ang edad nyo, teens, 25 pababa, nako, isang buwan lang yan, sa kalahating buwan, kahit putol yung buto nyo, naghihilom yan.
Hmm.
Dumidikit yan. Pag bata pa. Pero pagka kayo ay 50 na, pasenyor, mas mabagal ang metabolismo, mas mabagal yung paghilom. Lagay sa tiyan ng kamay, sir. Kaya yung duration na yan, yung 3 to 6 months. Si sir ngayon, boundary pa lang ng ano eh. Halos nagba-boundary pa lang ng 6 months eh. Wala kasi yung x-ray ni sir eh. Sayang eh. Pero inata ko lang, hindi ko na dininan kasi may fracture na yung dulo. Pwede namang hatakin yan. Okay, inhale. Exhale. Kasi nasa dulo ng ano, nasa dulo ng oblique position yung ano, fracture mo. Yung pula.
Opo.
Kaya na-fracture yun kasi nga, syempre, tulong din ang bigat ni sir.
At saka gusto ko din pong ano, eh, bawiin na ibig sabihin ibalanse pero wala na po, bumigay na.
Bumigay na. Eh, syempre, katulad yan, nilabanan mo, pak, eh manipis yung buto na yung putol.
Ayun.
Pero kung yung natumba ka, iginulong mo ng ganon, oh, nilabanan mo eh, hindi sana.
Nilabanan ko po. Tama, mm. Hindi sana, hindi sana.
Okay. Pero syempre, ang instinct natin nun, ayaw nating matumba eh, kaya nilabanan.
Akala ko kaya ko pa, gayon nga po, eh, <laughs> nasa isip ko yung time na yun.
Ah, hindi. Siyempre, bumibigat tayo eh.
Ayun lumagotok.
Dumarating talaga yung araw na
Eh, nangyari pa yun no'n na po eh, ano, eh, 3 weeks pa akala ko sprain lang.
tumba-tumba. <laughs>
Pero lumalala, di na ako nakakatulog nun.
Kala mo, sprain lang, no? Pero nung napa-check up mo, eh, may lumabas, oh.
Mm. <chuckles> Opo.
Fracture. O, ano ba ibig sabihin ng fracture? Sa mga hindi pa nakakaalam, basag yung buto nyo. Fractured. Ngayon, testing mo itong itapak. Tingnan mo kung ano pinagbago or lalo bang sumakit. Tingnan mo tayo.
Ay.
Sige nga tayo, lakad ka nga.
Oh. Ha? Parang diretso ka lang, normal lang ah.
Oo.
Oh, kasalanan mo yan ha.
Nawala na.
Pumunta-punta ka rito. <laughs> Okay, nawala rin sakit ng balakang nyo.
Tiwala naman ako sa inyo eh.
Ay.
<laughs> Oo.
Kahit pa paano. O tay, mag-iingat kayo sa paglalakad ha.
Opo.
Kasi bawal kayo matumba tay.
Mm.
Pag natumba kayo, siyempre, sa tulungan ng bigat, ulitin ko lang, pero sorry, hindi ko kayo gusto ma-offend. Malaking factor yung bigat. Okay? Kung mababawas nyo to, medyo hirap na hirap kayo sa pagkilos sa laki ng tiyan eh.
Lumiit na nga rin.
Ay, very good. Kahit pa paano.
<laughs> Yabang ko pa.
Go mag-edit, eh, no?
Lumiit na rin kasi talagang pag kasi noon dati to.
Sige, kaya niyo yan. Lemon water paklas yan.
Mm.
Okay ha, ayos na ha.
Opo, opo.
Thank you.
Maraming salamat.